Dino, baw ka gwapo-gwapo si Dino doon, no? Tina. Tina. Te, gwapo na kamo kay nakapaligo, nakagwapa. Ari ang nanay, ari ang bata, pero mas dako ang bata kaysa sa nanay. Dino. Ang sabad is Dino. Guntingan ni sanda, amo ni nga nubo ila buhok. Munong, Dino. Ang duwa, oh, bag-o man to ligo, oh. Ato ang duwa. Si Dino nga gwapo. Tina. Dali diya, Tina. Dino. Ah, katol, bag-o lang ligo. May katol doon. Ah, Dino, ah. Oh. Baka gwapo gid na, oh. Nanay kag bata, pero mas daw mal-am pa ang ano, ang bata kaysa sa nanay.